Hello! Welcome to Doktora Pedia. Ayon sa WHO, ang pneumonia o pulmonya ang number 1 impeksyon na dahilan ng pagkamatay ng mga batang wala pang 5 taong gulang sa buong mundo. Ito ang dahilan para mahigit sa 700,000 na mga bata sa buong mundo ang mabawian ng buhay noong 2019. Tatalakayin natin ngayon kung ano ba ang pulmonya at bakit ba delikado ang pulmonya. Kung gusto mo ng mga tips kung paano maiiwasan ang pulmonya sa baby at bata, panoorin mo ang naunang video ukol dito. At para sa iba pang tips at kaalaman sa pag-aalaga ng iyong anak, mag-subscribe sa channel na ito. Ang pulmonya ay isang impeksyon sa baga na dahil sa mga iba't ibang mikrobyo, pwedeng bacteria, virus, fungi at iba pa. Dahil sa impeksyong ito, nagkakaroon ng inflamasyon sa baga na nagreresulta sa mga pagbabago sa istruktura nito. Ito ang nagiging dahilan kaya hindi na magawa ng baga ang trabaho nito at nagiging dahilan kung bakit maaaring manganib ang buhay ng bata. Kapag tayo ay nag-inhale o huminga paloob, ang hangin ay daraan sa ating ilong o bibig, papunta sa tubo sa leeg, pababa sa dibdib kung saan ang tubo ay nagsasanga sa dalawa, isa sa kanan at isa sa kaliwa, papunta sa kanan at kaliwang baga. Ang hangin ay patuloy na dadaan sa mga tubo na patuloy namang nagsasanga at paliit ng paliit hanggang ang hangin ay makarating sa mga dulong sanga at makarating sa mga alveoli o air sacs. Ang mga alveoli o air sacs ay parang mga maliliit at maninipis na lobo na naglalaman ng hangin. Lahat ng mga maliliit na tubo sa dulo nila ay ang mga alveoli. Kaya ang bawat baga ay gawa sa napakaraming mga alveoli na naglalaman ng hangin. Dito sa mga alveoli na ito nangyayari ang pinakamalaking pinsala na dulot ng pulmonya. Kapag may pulmonya ang baby o bata, ang inflamasyong idinudulot ng mikrobyo sa kanyang baga ay nagiging dahilan para ang loob ng mga alveoli sa baga na dapat ay hangin lang ang laman ay nagkakaroon ng likido at nana. Kaya lumiliit ang espasyo sa loob ng alveoli na maaaring paglagyan ng hangin na hinihinga ni baby o ng bata. Ibig sabihin, konti na lang ang oxygen na nasa loob ng alveoli na maaaring makuha papunta sa dugo. Kaya mas konti na oxygen ang madadala ng dugo papunta sa iba't ibang parte ng katawan. Ang oxygen ay napaka-importanteng sangkap para makakuha ng enerhiya ang katawan. Enerhiya na ginagamit ng iba't ibang parte ng katawan sa mga proseso na kailangan para magawa nila ang kanilang mga trabaho. Dahil mas konti ang oxygen na madideliver sa iba't ibang parte ng katawan, mas konti ang enerhiyang kanilang magagawa. Kaya hindi magagawa ng maayos ng iba't ibang parte ng katawan ang kanilang mga trabaho. Ito ang isang epekto ng pulmonya. Ang isa pang epekto ng pulmonya sa katawan ay may kinalaman sa carbon dioxide. Bago tayo magpatuloy, paalala na ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang.
Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-eksamin, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Ang carbon dioxide ay isa sa mga produkto ng mga proseso sa ating katawan. Dahil hindi maganda ang epekto na masyadong mataas na carbon dioxide sa katawan, ang carbon dioxide ay kinakailangang tanggalin sa katawan. Kaya galing sa iba't ibang parte ng ating katawan, ito ay dinadala ng dugo papunta sa baga. Sa normal na sitwasyon, pagdating sa baga, ang carbon dioxide sa dugo ay dadaan sa maninipis na dingding ng mga alveoli papunta sa loob ng alveoli. Kapag nasa loob na ng alveoli ang carbon dioxide, ito ay kasama na ng hangin na hinihinga natin palabas. Kaya, importante na manipis ang dingding ng mga alveoli para makadaan ng maayos ang oxygen mula sa alveoli papuntang dugo at makadaan din ng carbon dioxide na gusto nating tanggalin sa katawan mula dugo papunta sa loob ng alveoli. Ito ang tinatawag na maayos na gas exchange kasi nag-e-exchange ng posisyon o nagpapalit ng posisyon ang oxygen at ang carbon dioxide. Kapag may pulmonya ang bata at ang implamasyong dulot ng pulmonya ay nagresulta sa pagkapal ng dingding ng mga alveoli at pagkakaroon ng likido at nana sa loob ng alveoli, bukod sa nagiging mas mahirap ang pagdaan ng oxygen papuntang dugo, ang carbon dioxide na nasa dugo ay nahihirapan ding makalabas ng maayos papunta sa loob ng alveoli. Kaya maraming carbon dioxide ang mananatili sa dugo. Kaya ang dugong iikot sa katawan ay may mas mababang oxygen kaysa sa karaniwan at may mas mataas na carbon dioxide kaysa sa karaniwan. Kaya sabay na magbibigay ng negatibong epekto sa pagtatrabaho ng iba't ibang parte ng katawan ang mababang oxygen at ang mataas na carbon dioxide. Maaapektuhan ang pagtatrabaho ng utak, ng puso, ng atay, ng bituka, ng kidneys at iba pa. Sa paglala ng pulmonya, ang implamasyon ay titindi ng titindi, pakapal ng pakapal ang dingding ng mga alveoli at parami ng parami ang likido at nana sa loob ng alveoli. Kaya mas lalong maliit na lang ang espasyo para sa hangin. Kaya sobrang konti na nga lang ng oxygen sa loob ng mga alveoli, sobrang hirap pa itong konting oxygen na ito na makadaan sa makakapal na dingding ng mga alveoli. Kaya kapag malala na ang pulmonya, talagang napakakonti na ng oxygen ang makakapunta sa dugo at konti na rin lang ang nakakalabas na carbon dioxide sa baga. Dahil dito, ang oxygen sa dugo ay bababa ng sobra at ang carbon dioxide sa dugo ay tataas ng sobra. Kaya lalo nang hindi makakapagtrabaho ng Maayos ang iba't ibang parte ng katawan at kalaunan maaaring tumigil na ang mga proseso sa katawan na maaaring ikamatay ng bata. Kaya ang pulmonya, habang hindi pa malala, ay dapat magamot agad. Kaya naman, importante na alam mo kung kailan ang isang bata ay nagpapakita na ng mga senyales ng pulmonya para siya ay madala mo na sa doktor o sa ospital sa lalong madaling panahon bago pa ito lumala ng husto at ikamatay ng bata. Panoorin mo ang video tungkol sa mga simptomas ng pulmonya at kung paano malalaman kung ang baby o batang may ubo o lagnat ay mayroon na palang pulmonya. Panoorin mo rin ang video tungkol sa mga danger signs sa batang may ubo at tungkol sa mga vitamins na pampalakas ng baga ng mga baby at bata. Ang mga link para sa iba pang video ay nasa description ng video na ito. Please like and share this video, subscribe sa channel na ito, and click the notification bell. Thank you for watching and see you sa next video.